Welcome to my YouTube channel, mga kaibigan. Yung pusa po natin ay namaga po yung noo niya. Idudugtong ko lang po mamaya yung video niya. Ano nga ba yung ginamot natin na herbal? Natanggal po yung bukol niya at saka yung pamagas kanyang mata. Gumamit po tayo ng lunas. Ito po yung lunas. Nakatimpla sa Mallorca, pwede sa red wine or alak. Maraming benefits yan sa ating katawan. At yung mama ko po ay inubo po siya dalawang araw. Hindi po siya pinatulog sa kanyang ubo. At naisip niya po ito yung lunas na nakatimpla sa alak. Pwede ito itimpla sa alak or sa Mallorca or red wine. Uminom po yung mama ko nito ng isang lagok. Ito po ay lunas na baging na dalawang klase at lunas na kahoy. Gamot po yan sa lahat ng mga mala. Ibig sabihin ng mga mala, yung sa mga kagat ng ahas, aso, pusa, mainam po yan. At hindi lang po yan. Yung sinabi ko nga na inubo po yung mama ko na dalawang araw, di po siya pinatulog. Uminom po siya nito ng isang lagok na timpla sa lunas. Ito po yung katimpla sa Mallorca. Pwede dito itimpla sa alak. Uminom siya. Hindi na po siya inatake ng ubo. Tapos kinabukasan, pagising niya, uminom siya uli ng isang lagok. Hindi na po siya na nilagnat. At naligo na siya kasi wala na siyang lagnat. Ito na po ininom niya. Lunas Herbal Medicine. Bago ka pala sa aking channel mga kaibigan, please like, share, subscribe para may update ka sa aking upload. At maraming salamat sa mga viewers, subscribers, at sa mga bagong subscribe sa aking munting channel. Maraming salamat sa patuloy na suporta mga kaibigan, para makatulong tayo sa ating pamilya, sa patuloy ng kaibigan na mag-success kaibigan. Maraming salamat na tuloy-tuloy magtaas sa ating channel. Di bali mabagal basta umuusad naman. Maraming salamat sa inyo kaibigan.
At ito naman yung lunas na dalawang klase na timpla sa langis. Ang ginamit po natin ng langis ay sa niyog, isang mata, isang bibig. At nilagyan ko po rin ito ng ibang mga sangkap sa mga bato sa dagat. Ang iba sa kahoy. Yan. Yung lunas nakatimpla sa langis, gamot ito sa kati-kati sa ating mga katawan. Tulad ng nangkagat ka ng mga pila. Ang tawag sa amin ito yung pila, yung maliliit na langgam. Maliit na langgam na kulay pula at yung iba naman kulay itim. Ay makati po yan pag nakagat ka niyan. Ito lang po ang ipunas mo na langis at timpla sa lunas ay mawala po yung kati nyo. At halimbawa, nasugatan kayo na naiwa kayo sa kutsilyo, lalabas yung dugo. Pag pinunasan natin ito ng lunas na timpla sa langis, titikom po yung dugo. Ibig sabihin, titigil po yung dugo. At yung kirot niya sa hapdi, mawawala. Ito po yung mainam. At ang lasa nito, na pala ng lunas ay medyo maanghang. Dito muna tayo sa langis, tatalakayin natin. Gamot ito sa mga sugat. May mga sugat kayo, pwede ito ipunas sa mga sugat natin. Pwede rin sa mga alaga nating hayop, mga aso, pusa, pag may mga sugat sila, yun, mainam yan. At ito naman katimpla sa alak or Mallorca, marami po itong benefits na makuha sa ating katawan. Tulad ng singaw, pag may singaw po kayo, napakasakit po yung singaw sa mga dila natin o gilagid. Magmumog ka lang nito sa lagok. Mumog natin ng 1 minute bago natin iluwa at pwede rin inumin. Pag may sakit kayo ng ngipin, masakit yung ngipin, halimbawa inuod yung ngipin nyo. Pag may bulok ng ngipin natin, inuod sa bang kirot yan sa sakit. Magmumog ka lang nito ng isang lagok. Imumog mo siya ng 1 minute. Unang mumog mo pa lang ay ramdam mo yung parang may napuputol na ugat. Yun po yung uod. Mabawasan po yung sakit ng ngipin nyo. Hindi naman on the spot na mawala agad. Pero after 3 times na attempt nyo, Halimbawa, ano kayo ngayon, umumog kayo ngayon. Ulitin mo kinabukasan at sunod na araw ay tuluyan na po yung mawawala yung sakit ng ngipin nyo mga kaibigan.
Patulo kay Jenny. Pwede ko salita.
At pag sumasakit ang ngipin ko, ito yung ginagamit ko. Hindi naman makuha sa una, pero mabawasan po yung sakit. Hanggang sa tatlong attempt nyo ay mawala na po yung sakit ng ngipin nyo mga kaibigan. At mainam po yan mga kaibigan. At sabi nila mga antingir dito, mga gamot, pag may dala ka nito, lunas na timpla sa langis, may dala ka niya halimbawa, ay mainam po sa mga ahas. Takot po yung ahas dyan sa lunas. Iwasan ka po pag may dala kayo ito ng langis na mula sa lunas. Yan. At balik dito tayo sa nakatimpla sa Mallorca or alak o red wine. Pag may kabag kayo, hindi kayo Bisaya pa di ka makautot, inom ka lang nito na isang lagok mga kaibigan. Iinit po ang katawan nyo at lalabas po yung hangin. Bisaya pa utot, makautot kayo. At totoo po yung sinabi natin kasi meron tayong kaibigan subscriber na kumuha sa ating lunas na baging. At yun po ang sinabi niya sa akin. At mainam daw sa kabag. Hindi lang po sa kabag, lahat po ng naramdaman sa ating katawan. O kung may lagnat kayo, pwede rin. Ito po ay mainam na herbal medicine mga kaibigan. Try po natin. At subok na po ito sa aking sarili bago natin i-share sa iba. At nag-share rin ng iba din at mainam nga ang lunas. Ito ang lunas ay makukuha lang to sa Agusan del Sur. Malayo mula dito sa amin kasi Agusan del Norte kami. Pag may gustong mag-order nito mga kaibigan, PM na kayo sa aking messenger, Rico Padilla Batohinay. Contact me sa aking WhatsApp. Pakipollow na rin sa aking page, Batohinay TV Mix Vlog mga kaibigan. Shipping fee lang hiningi natin, pamasahe papuntang bayan. Kung inyong dagdagan, mas mainam. Pero wala po tayong presyo na binubungat. Kung dagdagan nyo, kung bukal sa bukal na puso lang kaibigan, para may mabili din tayo sa ating pamilya. Yan. Kasi may layo po kasi itong pinagkuhanan sa Agusan del Sur.
Mamaya, yung huling video natin ay dugtong natin
Tumigil ka na daw, sabi ni Jenny.
yung pusa na gumaling sa kanyang
Tumigil ka.
bukol sa noo. Kasi kumain po siya ng lizard. Nakamlot siya ng lizard, kaya namaga yung ulo niya, pati mata. Hindi natin nakita yung, o di lang natin na videohan yung pagpamaga niya, yung pagaling lang niya na videohan natin. Pasensya na na kumakahuling aso natin.
Ingay mo kasi daw eh.
Yan. Yan lang kaibigan. Pag mayroon kayong katanungan, comment below sa aking channel or page para masagot natin. Kasi kung may nakalimutan tayo sa pagpaliwanag, para masagot natin mga kaibigan.
Tama na yan.
Konting shout out lang mga kaibigan. Una-una, maraming salamat kay God
Makahuli si Jenny, ingay mo daw daw. <laughs>
sa blessing na binigay sa atin, maliit man o malaki, ay malaking tulong na po yan sa aming pamilya.
Tumigil na daw, ikaw dyan.
Ang mahalaga ay malusog ating pangatawan, paggising sa umaga, walang sakit, ay sa kayamanan na po ay binigay sa akin ni God. Shout out kay Ma'am Katis Closer from Biñan Europe, Edwin Palumpo from Cyprus, Iboy Mutya, Joel Kahokom, Jonathan Jones, Lita Dinoy, FW Hong Kong Vlog, Million Co Vlogs, Umay Tatay Mix TV.
Ayan na naman. Tawag ka, Jenny.
Yun. Sino pa ba? Geraldine Bernales, Burabas Videos, AB Tuti Channel. Dito na kaibigan, hindi natin habang video kasi mahirapan tayo mag-upload. At idudugtong lang natin yung sa pusa na video natin na gumaling po sa lunas na ginamit natin.
Jenny, tulog na, Jenny.
Ito na lang. God bless us all. Ay dugtong pala natin yung video natin na sa pusa pala.
Huwag ka kasi huwag ka magsalita kay para exciting idugtong.
Kaibigan, ito po yung alaga namin pusa. Yan o, yan ang piklat niyan. Laki pong bukol niyan. Kumain kasi yan ng lizard.
Kung sa Bisaya pa, tabili. Nakagat po siya kaya namaga po yung noo niya, pati mata niyan. Ang ginamit po natin na herbal na gamot, yung lunas sa baging, lunas sa kahoy. At ginamit nitong langis ay mula sa nyog, isang mata, isang bibig. Napakainam pala yung lunas. At yung nyog, mutya ng nyog, isang mata, isang bibig po yung gamit natin yan. Na nilangis natin, pwede rin siya sa mga alaga natin, mga pusa, aso. Ang lunas po ay gamot po yun sa lahat ng mga mala. Ibig sabihin ng mga la sa Tagalog pa yung makamandag. Yung kagat ng ahas, pusa. Yun po, kaya mainam po yan. Sa kalaming, tapos tatapos ang video ming. Yan. Pag bago ka pa pala sa aking channel mga kaibigan, ito ming. Ayo. Yan, mainam po yung ano yan, kaan, lunas. At isa po ako na nakagat ng aso. 3 years, 4 years from now sa tainga. Lunas na po ang ininom ko. At sa watong ni God ay buhay pa tayo. Siyempre panalangin sa kay God sa mahal ng turok ng ratay rabies. Hanggang ngayon ay nasurvive pa rin tayo. Salamat kay God. So, hindi na natin naba ng video kaibigan. Kasi umalis na si Memeng.